You know I want you. It's not a secret I try to hide. You know you want me, so don't keep saying
Rhea Gamoyaw as Valerie.
You
May Teres as Ella.
Ellen Canite as May.
James as Alex.
I'm Mark Daniel Bisario as Leo.
If I decide that you're my destiny, what if we rewrite the stars? Say you
Magandang umaga sa inyo.
Magandang umaga rin. Valerie, alam mo na ba anong kukunin mong kurso?
Hindi pa nga eh. Yun nga ang problema ko. Hindi ko alam kung anong kukunin ko. Kayo ba? Alam niyo na ba kung anong kukunin niyo?
Hindi pa nga eh.
Ako din.
Nag-aaral pa ba tayo? Nag-aaral na, ngunit walang mga
Kaya tingnan niyo mabuti ang aming presentasyon tungkol sa pagpili ng track o kursong akademiko,
Technical vocational,
Sining at disenyo.
At sports.
Ano, sisimulan na ba natin?
Sige ba? Kaya...
Let's G!
Ha? Si Valerie ba yun? Hi, Valerie! Valerie! Valerie!
Ay, nandyan ka pala. Kanina ka pa ba dyan?
Oo, kanina pa ako dito. Kanina pa ako nagsasalita, ngunit hindi mo naman ako pinapansin.
Sorry na kasi, may iniisip lang. Bakit nandito ka pala?
Pupunta sana ako sa silid-aralan, ngunit nakita kita nakatunganga dito. Ano ba ang iniisip mo?
Isip lang kasi ako. Malapit na ako magtapos ng high school, ngunit hindi ko pa alam kung anong kukunin ko.
Wala na akong problema dyan kasi alam ko na ang gusto kong kunin.
Ano ba kasing kukunin mo?
Maging doktor. Huwag kang mag-alala, makapili ka din.
Anong ginagawa niyo dito?
Parang seryoso yung pinag-usapan niyo ah.
Pinag-uusapan kasi namin ang kunin namin pagkatapos ng high school.
Oo nga.
Maghanap kaya tayo ng E S P na aklat.
Para magsaliksik tungkol sa hakbang kung paano malaman ang ating gustong kunin.
Sige ba?
Tayo na!
Ay!
Bal! Bal! Oh, baka ito.
Basahin nga natin.
Ayon kay Jurgen Habermas, mayroong limang salik sa pagpili ng tamang kurso: akademiko, teknikal, bokasyonal, sining at disenyo, at sports.
Ayon sa iyong talento, dahil ang talento ay isang pambihirang biyaya at likas na kakayahan, kailangang tuklasin ito upang magsilbi mong batayan sa pagpili ng tamang kurso akademiko.
Pangalawa, ayon sa iyong kasanayan, skills. Ang kasanayan o skills ay isa ring maitu- maituturing na mahalagang salik sa paghahanda sa iyong pipiliing kurso.
Pangatlo, ang hilig. Mas, nasasalamin ito sa mga paboritong gawain sa pagpapasya sa iyo, sa iyo dahil gusto mo at buo ang iyong puso.
Pang-apat, ang pagpapahalaga. May kilala ka bang taong nakamit ang kanyang, kanyang pangarap sa buhay nang dahil sa kanyang mga natatanging pagpapahalaga?
At ang panglima, ang mithiin. Kalakip ng paggamit ng mithiin sa buhay ay ang pagkakaroon ng matibay na personal na pahayag ng misyon sa buhay.